Manalangin. Muli, O Diyos, ang aking dalangin, tago mo po sa iyong likuran ang iyong abang alipin upang makita ang iyong kaluwalhatian at madama at maintindihan ang iyong mensahe sa umagang ito. Amen. Pero po talaga kapag ka medyo, hindi man po sobra, wala lang po talaga napaghahandaan po natin yung linggo. Kasi salamat, kung Sunday, nakapag-practice ka ng kanta, nakahanap ka sa ating Jonah. Base po dun sa text natin. So, ang title po natin, ang paalala sa kabutihan ng Diyos sa gitna ng pighati sa ating buhay. So, ito po yung mga paalala. Medyo very timely po ito sa dami po ng mga pinagdadaanan natin ngayon. Kaya hindi lang yung mismong simbahan natin, hindi lang yung sa pamilya natin, hindi lang yung sa eskwelahan, maging sa ating personal na buhay. Kasi may kanya-kanya naman po tayong buhay, kahit meron na po tayong partner, di ba? Individually, may struggle po tayo sa ating binabaka para po ito tayo ma-overcome. So, ang talatang ito ay naglalarawan ng pighati at paghihirap, kung saan ang isang tao ay umiiyak sa Diyos. Hindi lang umiyak, kundi nananangis. Ngunit patuloy pa din na naghahanap ng kapahingahan. Binibigyan diin ng mga talatang ito ang kahalagahan ng paghanap natin sa Diyos sa panahong tayo ay nasa troubles. Naguguluhan o may mga alalahanin, yung mga alalahanin. So, ang mga nakaraang naging tapat sa atin ang Diyos, so dapat natin itong alalahanin. Kahit nakakaramdam o nararamdaman na natin na tayo ay nasa kabiguan at nawawala na. Diba po? Ang mga talatang ito ay nagpapaalala rin na ang Diyos ay ating sanggalang at kalakasan at ang kanyang presensya ay laging naroon kahit sa pinakamadilim na kalagayan ng ating buhay. So, nakaranas na po ba kayo ng ganun? I'm alone, me and myself. <laughs> Wala akong trabaho. <laughs> Wala yung trabaho ko, kaya bumagsak ako sa exam. Hindi napasa yung title ng thesis namin. Yan ang mga ano eh. Kapag yung mga estudyante dyan, title pa lang kasi naman, title pa lang, sobrang puno na yan. So, mga parents, nung nag-aaral po tayo, high school tayo, wala po tayong thesis. Ngayon po, yung high school, may pre-thesis. Paghanda daw sa senior, para magkaroon ng thesis. Wala. Dati po yung thesis, ang alam ko sa college lang po yan. <laughs> Tapos pag sila, binubuno yan ng mga estudyante natin. Kaya, mahalaga rin na maunawaan din po natin yung mga anak natin. Hindi naman po siguro nila sinasadya kung minsan po ay nakakapagtaas po sila ng boses sa atin dahil sa pagod at hirap din po nila. Pero mga anak, hindi po susi yan para sigaw-sigaw niyo rin po kami. At sabihin na, hindi na naman, Tignan naman ako ng nanay ko, tsaka tatay ko kasi hindi, nai-stress ako. Hindi mga anak, handle your stress ha. So, hindi rin naman po maganda pag ganun po yung na-develop. So, tingnan natin po yung mga talata. So, yung una, ang pag-iyak ng kapighatian. Sabi ko nga po, hindi, ito si David ang sumulat ng mga awit. Hindi lang po siya basta umiiyak, or hindi lang po siya basta nananalangin. Kundi ang mga talatang ito ay nagsimula sa pamamagitan ng pag-iyak sa Diyos ng napakalakas na tinig na nagpapahiwatig ng napakadesperadong sitwasyon. Ang pag-iyak na ito ay hindi lang basta-basta kahilingan. Diba pag nagpe-pray tayo, minsan umiiyak tayo, pero ito hindi. Ngunit isang pagsusumamo at paghingi ng tulong sa isang nakararanas ng matinding sakit ng emosyon o sakit ng kalooban. Kayo po ba nakaranas na kayong sobrang bigat? Tapos nagpe-pray po kayo na minsan, hindi na kayo mapagsalita. <laughs> Iyak na lang po kayo sa Panginoon. Nakaranas na po ba kayo ng ako na? Nakaranas na po kayo, yung parang agony in the spirit. Ganun na talaga yung iyak ko. Parang hindi mo na masabi, di ba? Wala ka nang masabi. Basta alam mo, umiiyak ka para sa Panginoon. Pangalawa, hinahanap ang Diyos sa panahon ng trouble. So nakita natin sa mga talatang ito. Sa kabila ng kapighatian, nabasa natin sa talata na talagang hinahanap ni David ang Panginoon sa pamamagitan ng pag-acknowledge niya na ang Diyos ang source. So ang Diyos lang ang source ng comfort, kapahingahan, at mahihinga natin ng tulong. Di ba parang ako umabot na ako sa buhay ko rin yung gano'n eh. Parang wala na akong kakampi talaga. Iniisip ko na lang na kakampi ko ay ang Panginoon. Kaysa maghanap ng kapahingahan sa iba, sa ibang lugar o sa ibang tao na di naman nakakatulong sa kanya ng tapat at maayos. So ito po yung dilemma natin. Minsan, parang dahil sa pighati na nararanasan natin, humahanap tayo ng comfort sa ibang tao. Buti kung comfort yun sa asawa mo, okay lang kasi magka-partner naman kayo o kayong mga anak comfort sa magulang. Pero kung paano kung dumating kayo sa punto na buti kung yung mga kaklase o kaibigan na kino-comfort ka, ay madadala ka rin sa kabutihan. Ang danger, baka mamaya sa iba kayo mapunta. Di ba nangyayari yan sa buhay natin? Nangyayari po yan. Kaya minsan, hala, o kaya makakapita ka doon, si kuya, ang bait-bait niya. Bakit ganun, ba't ganun na yung nangyari sa kanya? Na sinasabi natin, hindi niya kayang gawin. Pero, nagawa na eh. Kasi nga, parang imbis na sa Diyos yung una siyang lumapit, medyo sa iba, oo. Pero hindi naman natin sila masisisi. Isa yun sa kahinaan natin. At pangatlo, ang kawalan ng Kapahingahan. Makikita natin sa mga talata na kahit nagsisigla ng comfort si David sa Panginoon, parang baliwala pa din. Diba? Yung huling talata, hindi pa rin siya, wala pa rin kapahingahan. Binigyang diin ng mga talata ang malalim na pagdurusa at ang damdaming walang nakakapagbigay ng tunay na solusyon o makakapagpabawas ng sakit na ito sa hinaing o sa hinaing na ibinibigay o hinahain sa atin ng mundo. Diba? Eh kung doon nga sa pananalangin na parang wala na siyang comfort. Oh. Pero kasi nga, mahilig tayo dun sa nakita agad, bigla lang tayo masiyahan, kaya parang hindi tayo, alam naman natin hindi tayo magiging okay, go na naman tayo ng go na. Diba? Hanggang sa magkakaroon tayo ng maling desisyon. Pero ang mahalaga, kasi nasa Panginoon tayo, babalik at babalik tayo doon. Tandaan niyo po yan. Marami na po ako ganyang karanasan. So balikan at doon, mahalaga sa mga talata ko nakita natin, pag binasa niyo po yung mga susunod. So balikan natin ang ginawa ng Diyos sa ating buhay. So sa mga talatang ito, kailangan natin pagtuunan, sinasabi, yung mga bagay na ginawa ng Diyos sa ating buhay, ang kanyang pagiging tapat sa atin. Kasi tayo hindi tayo laging tapat, pero ang Diyos, tapat siya sa atin. Na sa kabila na para bang walang comfort sa pamamagitan ng pag-alala sa kabutihan ng Diyos at sa pagpapalaya na ibinigay niya sa atin. Di ba? Kagaya ng sermon natin isang linggo, pinalalaya niya tayo sa anumang, kung saan man tayo bondage. Sa pamamagitan nun ay mag-comfort tayo. Ito ay magdudulot at may magbibigay sa atin ng pag-asa at katugunan para sa matagumpay natin o mapagtatagumpayan natin ang ating kasalukuyang pagsubok. At lagi kong sinasabi na mahalaga yung pagbubulay ng salita ng Diyos. Ang mga talatang ito ay nagbibigay hamon sa atin na ang ating alalahanin ang mga taon, araw, na kabutihan ng Diyos sa atin. Dahil sa pamamagitan nito, napapanatili natin ang ating pananampalataya sa panahon tayo ay nahihirapan at may pinagdadaanan. So sa ngayon, ano ang ating gagawin? Diba? Yun, nakita natin sa mga talata. O ngayon, ano ang ating gagawin? Una, maging tapat tayo sa panalangin. Kaya, diba? Kaya lagi ko pinupush na, pasok po kayo sa ano natin, prayer meeting natin. Kasi talagang nakita ko po yung malaking tulong ng pananalangin. Huwag tayong matakot o sabihin o i-express ang sakit na ating nararamdaman.
sa pananalangin natin. Ang panalangin ay talagang kasama ang pagiging tapat natin sa kung anong sitwasyon meron tayo. Minsan kaya ayaw natin lumapit sa Diyos kasi sasabihin natin, makasalanan tayo, nakakahiya sa Panginoon. Mga kapatid, ito yung time. Sa panalangin natin maaaring express lahat ng anumang kahinaan nararamdaman natin. Pangalawa, lumapit tayo sa Diyos sa panahon ng ating kapighatian. Kapag tayo ay nahihirapan, may pinagdadaanan, laging gawin natin ang Diyos ang unang takbuhan natin. Madali po yan. Lagi po natin naririnig, ay, ang Panginoon bahala. Pero, mahirap po yun. Lumapit tayo sa Kanya sa panalangin. Hilingin natin ang Kanyang patnubay, gabay, at yung comfort sa atin. Diba? Minsan kasi kapag in pain tayo, ayaw natin lumapit sa Panginoon. Minsan pa nga, hindi na lang tayo magsisimba dahil may pinagdadaanan tayo. Dahil nahihiya tayo sa mga member, o ano man lang, baka malaman nila na may pinagdadaanan ako. Lalo na din sa mga youth. Dahil sabihin nila, mahina ako, hindi ako matalino, o kaya naman, tawag nito, simple bagay lang, bakit ang okay ko? Pero hindi yung nararamdaman. The more na parang nahihiya kayong lumapit sa Panginoon, yun po yung chance ninyong lalo lumapit sa Diyos. Dahil yun po, mas kailangan. The more na may ini-struggle po kayo sa buhay niyo, huwag po kayong mahiya sa amin. Hindi naman po namin alam yun. Pero mas maganda rin po kung nasi-share kasi po nakakatulungan sa panalangin. Pero kung hindi, kayo naman po ng Panginoon ang nakakaalam nun. Hindi kung kayo lang may problema. Kasi marami pong ganyan sa atin. Kung kayo lang may problema, kasi na ako kasi parang hindi naman ako kaaya-aya maglingkod sa Panginoon kasi may pinagdadaanan ako ganun. Hindi po. Lalo po tayo malalayo sa Panginoon kapag ganyan po ginawa natin. So lumapit tayo sa Diyos sa panahon tayo ay may kapighatian. Gaya ng sinabi ko kanina, alalahanin natin ang kabutihan ng Diyos. Laging count your blessings, name it one by one. Kasi makikitpawan po yung mga nararamdaman ninyo. So, pag-ulayan natin ang mga nakalipas na ginawa ng Diyos sa ating buhay at sa buhay ng iba. Sa pamamagitan nito, tayo ay ma-encourage at maaalala natin ang kanyang kapangyarihan at pagmamahal sa atin. Kami po, sa psychology po, pag meron po kaming teletherapy, tapos mahina po yung damdamin nila, ang sinasabi po namin, isulat niyo yung mga magagandang bagay na nangyari sa iyo. Kasi pag naalala po niyo yun, di ba parang nag-boost po uli yung moral niyo, tsaka yung comfort niyo. Minsan po, gawin din po natin yan pagdating sa karanasan natin sa Panginoon, ano po ba yung mga binigay niyang pagpapala?
Ay, oo nga. So, pag nabasa mo siya, ay wow, ito lang naman pala yung inuungot-ungot ko sa Panginoon. <laughs> Marami pala siyang nagawa sa akin. At alam, at sa gayong paraan, maiibsan yung ating naranasan. Huwag tayong ma-discourage sa mga panalangin hindi pa nasasagot. Bagamat ang iyong panalangin ay hindi agad nagbibigay sa iyo ng parang hindi mo kagad siya na hindi mo siya kagad nakakamit o hindi man yung panalangin mo nakakabigay agad sa iyo ng kapahingahan o kapayapaan, patuloy lang tayong lumapit sa Diyos at magtiwala. Dahil sa kanyang tamang panahon at plano sa buhay natin, kung ipagkakatiwala natin ito sa Panginoon, magiging mapayapa po tayo. Humugot tayo ng lakas sa mga bagay na ginawa niya sa ating buhay. Alalahanin natin ang mga bagay at paraan ng Diyos na tinulungan niya tayo sa mga nakalipas na natin o sa mga nakalipas na buhay natin. Ito ay nakatutulong upang tayo ay mabigyan ng lakas na harapin ang kasalukuyang mga challenges natin sa ating buhay ng may pag-asa at pananampalataya. Bilang pagtatapos, alalahanin natin na ang paghikbi, pag-iyak sa Panginoon ay senyales ng ating pananampalataya sa Diyos. Kung wala naman tayong pananampalataya, lalapit ba tayo sa Diyos? Diba? Hindi naman natin yung maiisip. So, senyales po yan na tayo ay merong pananampalataya. Kahit nadarama natin na tayo ay nawawala na, nag-iisa, kapag in-acknowledge natin ang presensya ng Diyos at kapangyarihan sa pamamagitan ng panalangin, ay isang magandang hakbang na po ito na tayo ay naghahanap ng tulong. So, hindi po tayo pwedeng mag-isa lang. Diba? No one is an island. Sama-sama po tayo. Trouble can make it hard to find comfort. Ito ay normal na karanasan. Na minsan, parang hindi na natin madama ang presensya ng Diyos. At siya ay napakalayo sa atin. Ewan ko kung naranasan niyo na po sa buhay niyo. Na parang hindi na natin madama ang presensya ng Diyos. Na napakalayo na niya sa atin, na halos di na natin maramdaman yung nais nating comfort. Yung nais nating ibigay sa atin o yung comfort na galing sa Kanya na ini-expect natin. Hindi ibig sabihin ito na iniwanan na tayo ng Diyos. Tandaan niyo po, kung tayo, mahilig tayo mang-iwan, ang Diyos hindi niya tayo iiwan. Ang totoo, ang ating sarili at pananaw ay nababalot na lamang ng sakit na ating nararamdaman. Kasi nag-dwell into tayo dun sa pain. Kaya yung comfort ng Panginoon, minsan hindi na natin maramdaman. Hindi na natin kayang damhin. Kasi lagi natin sinasabi, masakit, pangit, hindi maganda, hindi okay na karanasan. Kaya hindi natin maramdaman. Kaya tuloy ang pakiramdam natin, ang layo-layo ng Diyos. Kaya nga ko yung kantang, from a distance, medyo hindi ko yung lagi. Kaya sabi, from a distance lang ba talaga ang Diyos? Diba? Eh kasi ako gusto ko nandito siya sa tabi ko eh. Diba? Yung kanta na yun. Kaya hindi ko masyado siya kinakanta. Kasi para sa akin, hindi dumidistansya ang Diyos sa atin. Tayo ang dumidistansya sa Kanya. Kaya ang nangyayari, from the distance natin siyang nakikita. Siguro yun yung, di ba sabi nga natin, dahil dun sa pain, hindi natin siya madama. Kaya yung sumulat dito, sabi ko, palagay ko ganun yung naramdaman niya. Naalala ko siya na, yung sumulat na ito, siguro nararamdaman niya. From a distance lang, oo. Pero alalahanin natin, laging nandyan ang Panginoon at hindi ibig sabihin, iniwan tayo ng Diyos. At ang totoo, ang ating sarili at pananaw ay talagang nababalot lamang ng sakit na ating nararamdaman. Ang pag-alala ng katapatan ng Diyos ay essential. O, para din niyang lugaw is essential. O, di ba? <laughs> Sabi nga noon, pandemya, lugaw, essential ba to? Ngayon, sasabihin ko sa inyo yung pag-alala ng katapatan ng Diyos. Essential po talaga yan sa buhay natin. Hinihimok tayo ng mga talata sa mga awit na alalahanin ang ginawa ng Diyos ng mga kabutihan in the past, especially during times of trouble, bilang pagpapalakas ng ating pananampalataya at magkaroon ng pag-asa sa kasalukuyan at sa hinaharap. Amen.